Oh. Isang subo para sa'yo.
Mukbang tayo, guys.
Mukbang ng chili. Sino mainggit na?
Malinis ba to? Nilalagay ba to dito?
<laughs> Ilagay mo.
Huwag mo naman isama yung tangkay.
Baka, para kinakain to, di ba?
Nakain yan.
Guys, saluyot.
Saluyot ba yan?
Ano yata ito yung mint?
Mint.
Mint. Di ba, inaano to sa mukbang?
Ayun, kinakain. Kainin mo ng ganyan. Yeah, subo mo ganyan. Yeah.
Guys, try ko.
Okay. Yeah, subo. Ano lasa? Yummy, mint.
Lasang surot, guys.
Mint yun, mint. Ang haba ng noodles, guys. Ayoko nga nito. Ay, ito yung isa. Hindi pa ko.
Saluyot yan.
No, ito hindi.
Ano yan?
Basil.
Ha?
Isang basil.
Ang yaman nila, ang daming ganito. Ang daming sahog.
Sharpen.
Isang subo ko to.
Tayo lang ba naman ng kain?
Mayaman tayo. Ang laki.
Hindi siya masarap.
Hmm?
Hindi masarap.
Ito masarap.
Lasang luya. <laughs> Ay, patong sili ko. Ang damit mo.
Ang anghang.
Ang kambing. Ang anak.
Parang nga nga.
Maanghang.
Ramen nga eh.
6 pala siya.
6 dumpling.
Oo. Ang dami, no? Couple-couple.
Itong half moon ko. Tatlo lang ba? <laughs> Isa't kalahati eh. Isa lang to. Pinagtatlo.
Magkano yun? Magkano to? €13. Bago yung kinain mo ay 17. Sama-sama pa rin.
Yung carrots lang. Ito, tagaktak na pawis ko.
Ang sarap, guys. Mas masarap to kaysa sa magdagat. <laughs> Mag-outside ka. Pagod na. Pagdating mo pa rito, pangit ka pa. <laughs> Sa sobrang itim.
Ang mahal din ng bahay sa outside, ah.
Kaya nga. Kumain ka na lang ng kumain.
Tingnan nyo, 10 euro. Ang daming laman, oh. Isang batya, guys.
Hindi magkanda ubos.
Ang daming laman. My God, ang init.
Wala na nga init eh. Oh, nabusog na.
Kaya lang mahilig ako sa ganito nung pumunta ng Singapore.
Ang Singapore, masarap ang ganito.
Mm.
Ang favorite ko sa Singapore, ano, beef noodle dry.
Ang kinakain doon natin ang kumakain doon may mga sayote.
Beef noodle dry.
Talagang isang bowl na ganyan, oh, yung stainless.
Mm.
Isa lang, isang tao lang.
Tsaka ano pa yun na yung favorite ko?
Mm.
Prawn mee, no? Prawn mee.
Tapos ang anghang.
Satay.
Kaya hindi sila matataba.
Favorite ni Sarah, ano, chicken rice.
Chicken rice daw di man.
Ano favorite mo doon?
Laksa.
Wonton mee.
Ah, wonton mee tsaka laksa.
Laksa, masarap doon.
Wonton mee tsaka laksa. Masarap. Favorite ni Sarah, laksa. Wonton mee. Hindi, isa pang favorite ko doon, ano, popia.
Ha?
Popia. Popia. Popia.
Hindi ko alam yun.
Lumpia, lumpiang, parang lumpiang sariwa sa kanila. Pero ang sarap. Ang dami masarap doon. Mga sila mo. Pang breakfast. Ano yung isa, yung chikwe, ni, yung may ano siya. Yung masarap, chicken. Labas ang pambigatin.
Tubig.
May tubig ka na? Tubig ako.
Ano ka, hindi naman mayaman siya na gutom lang.
Hindi ako na ano.
Nasa mga
<clears throat> Sarap, parang nasanay na uminom ng ganyan eh.
Mapapiushkas.
Yeah, dati hindi, no? Hindi nainom ng ganyan.
Kung hindi ka masasanay, yung may bayad pa yung tubig dito pag ano.
Mm. Ang hirap pag Bisaya, no?
Bakit?
Di marunong magtinidor.
Hindi lalo na chopstick.
Ang daming sibuyas. Ang
Tunduin mo na lang ng tunduin.
Dami-dami sikat na artista sa Bisaya, ah. Walang tinidor sa amin.
Ano meron sa inyo?
Kamay lang.
Aray ko. Natulo sipon ko, manghang.
Sana gumawa ka na lang ng ano, ng bao.
Bao nga doon ang sandok.
<laughs> Kutsara bao.
Oh, meron nga doon.
Kawayan na hinubugan, ano.
Pero mahal, mayaman kami sa Almerez, Marmol.
Mm. Mm. Maraming marmol doon. Romblon. Magdala ka.
Ang bigat nun.
Bigat nga lang. Lagay mo sa handbag mo. Pagdating mo rito, kubak. Nakakabusog ano. Ang dami.
Hindi ka nalugi dito.
Mm. Wala na yung pang ano, hapunan. Hapunan na to. Sarah, yung ginawa kong dumplings, pwede mong gawin ngayon yun. Papakulo ko lang ng sabaw.
May kinakatay na bata.
Isahog natin dito.
Wala nang mahuli.
Mm. Inom ng chili.
Wala ka na mahuli, lagyan mo ng damo. Para mahuli ka.
Mahuli.